Yan na po. Nililinis na.
Uy, diretso linis.
Lilinisan lang.
Ba't, ilang
Diretso.
Maano eh.
palengke bang susuplayan natin?
Ano to?
<laughs> Umuulan na.
Tanggalin lang yung mga ano, mga bato-bato.
Pangpain sa ano, striped bass.
Oo. Malaking pongpain ah. <laughs>
Pampain ng tiyan niya.
Hmm. <clears throat> Yan pa mga isda nagkalat.
Patulungan mo kaya ako, Pe. Tulungan mo kaya ako.
Teka lang, sandal ko lang mga ito.
Mga ilang kilo kaya yan palagay mo?
Ina, hindi ko kaya eh.
Mga ano yan? Mga oh, fifty kilos.
Mga higit singkwenta na siguro.
Pagpalagay mo ng ano, <clears throat> isang daan ng kilo. Ba, meron tayong ano?
Parang si ano lang ah, vlog ah. Huwag mo hilahin.
Ba't flat?
Hindi, napipilay siya eh. Tangina, ang dami ah.
Una kaya tayo?
Uy, maaga pa. Magpupusit muna tayo. Pusit yung...
Sabi lalagay pusit.
May plastic pa doon. May plastic pa doon. Yan, lagyan mo. Ako mag, ano, maglilinis.